So, anong sabi ni, ni Mami, ni Daddy nung
Oh, sabi.
Oo, sa pagpapasex.
magpa-sexy ka?
Oh.
Ang nakakatawa kasi <laughs> doon, yung, yung pinaka-first ko is yung La Traidora.
Mm-mm.
Ah.
So, nung nakita nila yon, ang dami kong excuse.
Okay.
Ang sabi ko lang, ay hindi, edited yan. <laughs>
Ah, nagpa-sexy ka na doon.
Ah, so hindi nila alam.
Pwede ba sa T V may limitasyon?
Ano po kasi siya eh, ah, sa ano po yun, A Q
Ah,
Pelikula siya.
Prime.
pelikula.
Mm, yung La Traidora.
Ah, Latay. Kasi may pili, meron din sa T V na La Traidora.
Mm.
Diba?
Mm, iba yon.
Ah, sa A Q.
Yes po.
Okay.
A Q din.
So, doon pa lang nagpakita ka na.
Oo.
Yes po, yun.
Unang movie mo yun.
Mm-mm.
Opo, yun po yung comeback ko.
Ano naging reaction nila nung sinabi mo?
So, no, oo, ni Mami, ni
Oh.
Naniwala?
Daddy.
Naniwala ba sila?
Na, na edited.
Siguro, siguro, inano lang sa akin na naniwala sila, pero syempre,
Sa La
hindi
Sa ilan na.
Traidora, oo.
naman sila pinanganak kahapon, so parang
Yes.
O, parang sa, alam mo, nakachat kay mami mo, sabi mo, parang edited yun.
alam,
Samantalang nung baby ko pa, ganyan na yung katawan mo eh. Na iba edited. Kita niya na yung, puki, yung ano mo, yung ano mo, yung ano mo, kita na lang. Parang edited ikaw yan, di ba?
So, <laughs> ah, pa- paano nila tinanggap?
Sinungaling ang anak ko,
Yes.
Paano, paano nila
sabi niya.
Like ngayon ba, alam na rin
Ah.
tinanggap nang mapanood na nila ang pelikula?
ba?
Anong sabi sa'yo?
ano, actually, ang napanood lang naman nila trailer.
Ah,
Ah, trailer
<laughs> Kaya hindi
trailer pa
lang.
ko
lang.
Pero alam naman nila na nagpapasexy ka.
pinapanood talaga. Yes.
Oo.
Paano nila tinanggap?
Syempre, ano, mga forty percent lang yung umokay sa
Ah, forty. Okay.
Mm.
fam ko.
Oo.
Then the rest na family side ko na eh.
Ayaw.
Di sila, kontra, ano sila, parang hindi sila.
Oo. So parang ako na lang pasok sa kabila.
Hmm.
Labas sa kabilang tenga.
Pero parang pinaliwanag niya, ma, gusto magpa-sexy kasi.
Ano po, support naman. Kasi sabi, as long as wala daw ako natatapakan na ibang tao.
Okay. Hmm. Wala tatapang ipis. Parang kay Lea Salonga.
<laughs>
Parang tinapakan ako mukha akong ipis. Sabi nung Bading Jersey, di ba?
Oo. Mm.
Oh.
Pero napanood ko yung trailer to, meron din
So parang gano'n.
Maganda.
silang eksena doon na parang femme to femme, di ba?
Mm-mm.
Ah,
Ano yun?
Sa trailer.
eh, si, si, yung, yung, ano, si Emmeline naman yon.
Oo.
Girl to girl?
Mm-mm.
May love scene ka rin?
Sa Taong Grasa.
Aya, kami ni,
Meron silang femme to
Ay, oo,
ano, Manang
femme.
meron.
Medina.
Manang Medina.
Oo, girl to